Sa number 5, nagatuga sang kakulba sa Filipino community sa Hawaii ang nagakatabo sa karon nga pagpang-deport sang illegal immigrants sa Estados Unidos. Philippine Embassy sa US nagapanugyan sa mga Filipino nga illegal nga nagatener sa Amerika nga magpauli na lang. May report si Romeo Subaldo.
Sa masobra 1.4 million nga populasyon sa Hawaii, one-fourth diri ang mga Filipino-Americans. Sumugod sa 19th century, sa mag-migrate ang mga Filipino sa Hawaii bilang mga sakada sa mga katubuhan kag pinyahan. Subong, ang mga Pinoy ang ikaduha sa European Americans sa mga pinakamadamo nga ethnic group diri. Bulan sang Mayo, isa ka grupo sa mga teacher sa Maui nga mga American citizens kag iban legal nga nagatener sa Hawaii sa idalom sang J-1 visa ang ginsulod sang Immigration Customs and Enforcement ukon ICE. Ini ang otoridad nga ginaprotestahan kay may mga ginapangdakop nga mga illegal immigrants. Suno kay Andrea K. Mokuhanen, ang Executive Director sa Filipino Community Center, ginpang-detain ang mga teacher sa sulod sang isa ka oras sa gwa sang ila nga mga balay.
They were accosted, they were asked to stay in the house without, you know, like, without even the ICE people showing the warrant to them. So the way it was made felt like it's not following the right process.
Pero sa ulihi, napamatud-an nga legal ang pagtener nila sa Hawaii. Sa San Francisco, California, may mga Pinoy man nga ginakulbaan kag nagakonsulta sa abogado kay basi sila naman ang masunod nga target sang ICE.
The other day, I got a call from somebody who's a citizen but is afraid to go to public gatherings because of the way she looks. They might mistake her for Latino, where the Immigration Service targets folks, you know, and it's kind of ironic. This is somebody who's a daughter of a former Supreme Court justice in the Philippines.
Pero ang San Francisco, California nga lokal nga gobyerno wala nagasuporta sa kampanya sang Trump administration batok sa immigrants. Ang Filipino-Americans ang may pinakadako nga populasyon sang Asian American community sa San Francisco kag Bay Area. Ang San Francisco ang sanktuaryo sa mga immigrants. Gikan sa nagkalain-lain nga parte sang kalibutan ang nagaistar diri. Gani, ginaproteksyonan sila sang syudad.
It is very difficult for us, though, because his policies are hurting our city. Obviously, as he jeopardizes our relationships with our friends overseas, that hurts us economically, it hurts us culturally, it hurts us personally, right?
It hurts. Tourism is one of our biggest businesses in this city, and you know, there are no European and Canadian tourists this year. Right? They're huge for us, right?
Sa San Francisco, may pila ka mga protesta ang ginpatigayon batok sa padayon nga operation sang ICE. Pero panugyan sang Philippine Embassy sa mga Pinoy nga iligal nga nagatener sa Estados Unidos ukon may ginapangatubang nga kaso, magpauli na lang. Suno kay Ambassador Jose Manuel Romualdez, pangabay lang nila sa US government nga kung may madakpan gid man nga mga Pinoy, indi lang pag-ipadala sa iban nga pungsod. Panugyan niya naman sa mga Filipinos, sundon na lang ang legal nga pamaagi sa pagtener sa US.
Certainly will not want any Filipino citizen or even a dual citizen to be deported to a third country. You know, it's just not, it's not in our DNA to allow that to happen. And I think more than ever now, this is a clear sign that, you know, the best way to always have a good night's sleep is to always follow the legal path in anything that you do. That's the best advice you can give. You know, the old Filipino style of palusutan and everything like that should not, that's the worst thing you can do because you think you can get away with something today, but you can't get away with it forever.
Dugang pa niya, magapabilin nga mabaskog ang relasyon sang Estados Unidos kag Pilipinas, pero kinamatarong sang US nga magpatuman sang ila nga layi. Panugyan niya sa mga nagakuha karon sang US visa, isugid lang kon ano ang matuod kag estrikto nga sundon ang layi. Para naman sa Filipino community sa Hawaii, bangod sang polisiya sang Trump administration, mas nangin malapit na gid ang mga Pinoy sa isa kag isa para magbinuligay. Kag pati na ang iban nga mga immigrants para magpangapinan ang ila nga mga kinamatarong. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.